Dave the Doberman Apolinario bumangon sa pagkabagsak at pinataob ang kalabang Thai sa laban kagabi sa Korakuen Hall sa Tokyo, Japan. Ang dating IBO Flyweight World Champion na si Dave Apolinario ay humarap kay Tanes Ongjunta ng Thailand. Nagdulot ng pagkabahala sa mga Pinoy boxing fans. Ito ay matapos matumba sa ikatlong round dahil sa isang well-timed na suntok mula mismo kay Ongjunta na nagpadala sa kanya sa lona. Nagmula sa General Santos City, Philippines, nagpakita ng katatagan si Apolinario, mabilis na nakabangon upang ipagpatuloy ang laban sa kanyang Thai na kalaban. Naging intense ang palitan ng dalawang mandirigma. Isang salpukan ng ulo ang nangyari bago natapos ang round na nagresulta sa malalim na hiwa sa kaliwang kilay ni Ongjunta. Sinamantala naman ni Apolinario, 20-0, 14 knockouts, ang tila pagod na kalaban at dito ay nakalapag ng isang malakas na straight left na nagpabagsak kay Ongjunta. Bagamat nagawa ni Ongjunta, 12-2, 6 KOs, na makatayo sa bilang, sinamantala ni Apolinario na tumutugon sa kanyang moniker na Doberman ang pagkakataon na nagpakawala ng sunod-sunod na power shots na nagtapos sa isang right uppercut na nagpaluhod sa kalaban at nag-udyok sa referee na si Yuki Fukuchi upang itigil ang laban sa 1:44 mark ng nakatakdang 8-round na laban. Ang tagumpay na ito ay pumuwesto kay Apolinario bilang top-rated WBA contender, WBA 112-pound title, na kasalukuyang hawak ni Seigo Yuri Akui. Ang pinuno ng Sanman Boxing, JC Manangquil, ay nagsabi na ang mga pagsasaayos ay gagawin para kay Apolinario na lumaban sa isang world title fight sa ilalim ng alinman sa mga pangunahing sanctioning body ng boxing ngayong taon. Ayon kay Mike Pelayo, co-manager ni Apolinario, ito ang unang pagkakataon na na-knockdown ang dating IBO flyweight champion sa kanyang karera. Inamin ni Apolinario na nanginginig ngunit nanatiling focused, alam na isang world title shot ang nakataya. "Iniisip ko mahaba pa yung laban, pwede pang bumawi," said Apolinario of his first ever career knockdown. "Dapat pag bumagsak, kung kayang tumayo, tumayo pa."